First of all, hindi po natin intention yan. No? Ang intention natin is maging smooth sailing. Kaya nga unang-unang araw pa lang ay hiningi ko na yung report ng small committee noong 2025 budget. No? Kasi di ba lahat po nakatuon doon sa BICAM, pero yung small committee, walang report yon. So yun yung unang pagkakataon na magkaroon ng insertion or amendments. No? Hindi naman lahat ng amendments ay masama. No? Pero gusto lang natin maging transparent yung amendments dahil alam naman ni Ted yan, bago ka makapagdagdag sa isang ahensya, dapat magbabawas ka sa isang ahensya. So yun lang naman gusto natin makita doon sa 2025 budget. No?
Oo pa.
And moving, so yun po.
Sige po, tuloy po.
So hinihingi ko lang, and basta ang maliwanag po ngayon, we just have to move forward na wala talaga yung report, no? So ang kailangan natin ngayon is kailangan, sa tingin ko, yung liderato ng House, tawagan si Congressman Zaldy Co kasi siya po ang chairman ng small committee at that time. Apat lang po sila noon. Siya yung chairman, senior vice chairman ng Committee on Appropriations, majority leader at minority leader. So since walang maibigay yung COMSEC na siya rin yung COMSEC dati, so siguro si Congressman Zaldy Co lang ang magsabi kung anong nangyari, no? Yun lang naman ang intention natin, eh, di ba? Kung sinabi lang sa atin na wala, then si Congressman Zaldy Co na yung dapat natin tanungin, di ba? Kasi siya lang hindi naman po pwedeng walang may alam nito, eh, di ba?
Oo. Mm.